Wala pa pong enabling law regarding political dynasty.
Anumang kaso na sinasabing membro ka ng political dynasty, uh, as a, para i-disqualify ka, palagay ko hindi yan uusad. Wala ngang reforma na naaasahan dahil lahat, karamihan ng nakaluklok ay, ay membro ng dinastiya.
Mga kaibigan, tunay nga naman pong nanginginig na ang mga kalaban ng mga Tulfo Brothers. Dahil po sa sobrang lakas, lalo na po itong si uh, rank number one, Congressman Erwin Tulfo, ito pong mga kalaban, nanginginig na po at ginagawa na po ang lahat para po madistract ang Tulfo Brothers. Naghain po sila ng petisyon to disqualify hindi lang po si Congressman Erwin Tulfo, kundi po ang kanyang mga kapatid. Pero may basihan po ba yan? Panoorin po natin ito.
First Division of the Philippine Poll Body will tackle a petition seeking to disqualify the Tulfo clan from the country's May elections.
Mm-hmm.
The petition was filed by a congressional candidate who claims the Tulfos are covered by a constitutional ban on political dynasties.
Political dynasty, mga kaibigan. Wala pa pong enabling law regarding political dynasty. Dahil kung meron man, unang-una po sa lahat yung mga Duterte na yan, <laughs> eh di, di sana na-disqualify na yan. Di ba? Most of them are members of political dynasties. Kaya nga po hindi maisulong-sulong yung batas na yan eh sa Kongreso at sa Senado, mga kaibigan.
Administration senatorial candidate Erwin Tulfo is unbothered by the disqualification case filed against him and members of his family. He believes this case won't move forward simply because there is no enabling law on political dynasties.
Exactly. This case won't move forward kasi po wala pa pong enabling law sa atin dito sa Pilipinas regarding political dynasty. Pakinggan po natin si Congressman Erwin Tulfo.
Unfortunately, hindi pa po kumikilos ang Kongreso at saka Senado. Yun po yung sinasabi doon. Kaya nga po, hanggang wala pa pong batas tayo, meron ho talagang ganito, may mangyayari ho ganito. Ngayon, ngayon my, my question before I'll, I'll give it to uh, my colleagues here, susuportahan definitely. Bakit ko hindi susuportahan? Susur- I guess lahat po kami susuportahan ho namin yun.
I'm sure ito pong mga nasa likod nito ay yung mga kaalyado nitong mga D D S. Kasi ho, ang lakas eh. Ang lakas. Biruin mo yung nandun yung kapatid nilang nandito na ngayon nakaupo sa Senado, si uh, Senator Raffy Tulfo. Tapos po dadagdag yung dalawang Tulfo na nagrarank number one and number two sa senatorial ratings. Di ho ba? Palakpakan nyo nga ho. Yan pang mga tao, yung mga Tulfo na yan, wala pa po sila sa politika, nakakatulong na po sila sa sambayan ng Pilipino. Kung sino pa yung mga kahit noong pribadong mga citizens pa ng ating bansa, mga kaibigan, ay talaga nga naman pong nakakatulong na ramdam natin ang kanila pong serbisyo. Tapos sila pa yung gagawa nyo ng ganyan. Kayo nga yung mga putok sa buhay, kung saan-saan na lang kayo naglilipa na, kaliwat kanan, nagsusulputan kayo eh. 'Di ba? Yung mga kandidato nyo may kaso eh. 'Di ba? Yung isa nakakulong, inaangkin na siya ay Diyos, may kaso. Tapos ini-endorso nyo pa lahat kayo. 'Di ba? Yun ang mas matindi. F B I's most wanted. Ini-endorso nyo pa. Tapos itong mga Tulfo nakakatulong sa tao. Yan paggagawa ninyo ng ganyang disqualification case. Anyway, hindi naman magpa-prosper yan. Panoorin natin to.
This one election lawyer also believes the case is unlikely to prosper.
Mm-hmm.
Wala kasing enabling law or batas galing sa Kongreso na nagde-define ng party list except for S K. No? Anumang kaso na sinasabing membro ka ng political dynasty, Uh, as a, para i-disqualify ka, palagay ko hindi yan uusad. Wala ngang reforma na naaasahan dahil lahat, karamihan ng nakaluklok ay, ay membro ng dinastiya.
Oo.
See? Mula mismo sa isang election lawyer, yung disqualification case na yan regarding political dynasty ay hindi magpo-prosper. Di ba kung sino man ang nag-file niyan, nagsasayang ka lang ng oras at ikaw ay isang bobo! Ako po si SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyong lahat.